Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito, araw ng panambahan, ay marami tayong pagpapala na mararanasan na ipagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Kabilang rito ay pagpapalang spiritual sapagkat dudulog tayo, aawit tayo sa ating Panginoon at mapapaalalahanan tayo mula sa salita ng Diyos. Ang ating tema ngayon ay araw ng panambahan, ay patungkol sa pagsamba. Muli nating paalalahanan kung ano ang kapahayagan ni Josue patungkol sa pagsamba. Bago natin tunghayan ang tema ng pagsamba, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, Ama, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Muli, dudulog kami sa inyong salita sa araw na ito, sa panimula pa lamang bilang paghahanda sa aming pong panambahan maya-maya lamang. Naway, pagpalain mo kami, mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Worship, ito po ang ating tema sa araw ng panambahan at tayo po ay mapapaalalahanan mula sa aklat ni Josue. Kung hawak mo ang iyong Biblia, kaibigan, pakibuksan mo na lang ito sa aklat ni Josue in the book of Joshua. Siguro by heart alam mo to, no? Joshua chapter 24, verse 15. Ano ba ang kanyang kapahayagan nang siya ay humarap sa bayan ng Israel? Ganito ang ating mababasa dito sa isang talata na ating pag-aaralan. Joshua chapter 24 verse 15. Sabi niya, at kung ayaw ninyong maglingkod kay Yahweh, sabihin ninyo kung kanino kayo maglilingkod.
sa Diyos-Diyosang sinasamba ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia o sa mga Diyos-Diyosan ng mga Amoreo na sinasamba dito sa lupaing inyong tinatahan. Ngunit ako at ang aking angkan ay kay Yahweh lamang maglilingkod. As for me and my house, we will serve the Lord. Napakaganda ng kapahayagan ni Josue. Alam mo, kung tayo ay ama ng tahanan, dapat ganito ang ipinapahayag natin sa ating sambahayan. Dapat tayo ay may paninindigan sa ganitong pagsamba. Ang talatang ating binasa ay bahagi ng buong Kabanata 24 at ito ay patungkol sa pagsusuri ng kasaysayan ng Israel sa kanilang pagkaalipin. At dito na nga, nang sila ay nasa lupaing pangako, when they were doon sa Promised Land, ay makikita natin ang paniniwala dito, no, yung paniniwala, yung maituturing na conviction, yung persuasion, at yung stand ni Josue bilang pinuno ng bayan patungkol sa paninilbihan at pagsamba sa tunay at nag-iisang Diyos. Pinaalalahanan niya ang Israel patungkol sa kanilang kasaysayan ng katapatan ng kanilang mga ninuno na sina Abraham at si Moises. Ito yung kanyang sinabi na natiling tapat si Abraham at si Moises sa ating Panginoon. Ipinahayag din ni Josue sa bayan ang katuparan ng pangako ng Diyos nang ang Diyos ay sinagip sila sa kanilang pagkaalipin. At dito na nga, muli niyang ipinahayag bilang isang panghihikayat upang ang bayan ay manatiling tapat sa tunay at nag-iisang Diyos. Alam mo kaibigan, hindi nais ni Josue na magpatuloy ang bansa sa kasalanan. Ganito yung kanyang kapahayagan. Nagpapatuloy sila sa kanilang kasalanan pagka sila rin ay patuloy na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Hindi niya nais na mahikayat ang bansa sa kalakaran ng bansang mga nakapaligid sa kanila. Ang mga katagang winika ni Josue, ito ay isang hamon, a challenge to the entire nation of Israel patungkol sa kanilang katapatan at saloobin sa tunay at nag-iisang Diyos. At sa salaysay nga, pag binasa mo yung the entire chapter 24, maaari nating ipakahulugan na si Josue dito, no, para siyang isang tatay na nananawagan at nagsusumamo sa kanyang mga anak na maging tapat sa Panginoon. Siguro itong napakagandang paalala ni Josue, ganito dapat ang ginagawa natin bilang mga ama ng tahanan. Tungkulin natin ito sa ating mga anak. Alam mo kaibigan, kung susuriin mo ang salaysay sa Israel, isa sa maraming kasunduan ng Diyos at ng kanyang bayan ay ang paninilbihan at pagpapakita ng takot sa Panginoon. Ang hindi pagpapakita ng takot sa Panginoon at ang kanilang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, ito ay tahasang pagsuway ng bayan sa kanilang kasunduan na inilatag sa kanila ng Diyos. Alam mo, ang anumang uri ng pag-aalyansa, yung compromise, no? Maging sa atin ay angkop yan eh. Ang anumang uri ng pag-aalyansa sa mga bayang nakapaligid sa kanila during their time, ito ay paglabag sa covenant na inilatag sa kanila ng Panginoon. At dito na, pinapili ni Josue ang bayan patungkol sa kanilang paninilbihan at katapatan. Kanino ba kayo? Parang ganun ang kanyang tanong. Nang kanyang inihaing ang hamon sa bayan, winika naman niya ang kanyang paninindigan ng paninilbihan sa Panginoon. Siya at ang kanyang sambahayan. Ano ang pakahulugan sa kanyang paninindigan ng pagsisilbi sa Panginoon? Alam mo kaibigan, ipinakita rito ni Josue ang kahalagahan ng kalagayang spiritual ng kanyang bayan. At alam mo, bilang mga ama, dapat ay alam natin ang kalagayang spiritual ng ating pamilya. At dito ang panghihikayat natin na manatiling tapat sa ating Panginoon. Pakahulugan niya, mahalaga ang pananatili sa Diyos at pagpapakita ng buong pagtitiwala sa Kanya. Ang tunay na pagpapakita ng pasasalamat sa lahat ng ginawa ng Diyos para sa kanila, ito naman ay maipapahayag sa kanilang katapatan at paninilbihan. Sa kanilang pagpapasya, ito yung hamon ni Josue, kanino ba kayo? Yun ang sinasabi niya, no? At sa kanilang pagpapasya, dito mahahayag kung sino ang tagapamahala ng kanilang mga buhay at pag-aalayan nila ng katapatan. Sa kanilang pagpapasya, mahahayag kung kanino sila umaasa. Kaibigan, alam mo, ang ipinamalas ni Josue ay isang magandang paalala para sa atin. Anuman ang pananaw o maging pagpapasya ng ating kapwa, this is something personal. Kung ikaw ay pamilya, personalin mo to para sa iyong sambahayan. At ito ay patungkol sa ginawa, ginagawa at gagawin ng Diyos sa ating buhay. Hinihikayat tayo ng pinuno ng Israel at that time na tayo ay manatiling tapat sa Kanya. At ito ay angkop sa atin. Ganyan din naman ang sinasabi ng mga mangangaral sa atin.
Dapat ang ating paninindigan ay maging huwaran upang ang iba ay sumamba at manilbihan sa Diyos. Higit sa lahat, upang maging mabisa ang kapahayagan natin ng pag-ibig ng Diyos at ang patungkol sa mabuting balita. Dito sa nag-iisang talatang ito, maaari nating ipakahulugan ang ating pamumuhay at patotoo ay nagpapakita ng ating katapatan sa paninilbihan sa Kanya. Dapat rin nating tandaan na ang tapat na paninilbihan sa Diyos, anuman ang ating kalagayan, ito ay pagpapakita ng tunay na pagsamba at pagpapasakop. Kaibigan, kung tayo ay nakapagpasya na ng ating buhay ay ilagak sa kanyang kapamahalaanan at pangangasiwa, patunayan natin ito sa araw-araw nating pamumuhay. Tandaan natin ang pagsamba sa Diyos at pagtalima sa kanyang utos ay kapahayagan ng ating pagpupuri at pagmamahal sa lahat ng kanyang ginawa, ginagawa at gagawin sa ating buhay. Ang tanong ay, nais mo ba ng pagpapalang spiritual? Kaibigan, tandaan natin sa araw ng pagsamba, tanungin natin ang ating sarili. Ano ang kalagayan ng ating saloobin? Tulad ba tayo ni Josue, may paninindigan sa gitna ng hamon? O tayo ba ay marupok sa panahon ng pagsubok? Tandaan rin natin, kaibigan, hangad ng Diyos ang ating katapatan. Maaasahan ba ito ng ating Panginoon? Tanungin uli natin ang ating sarili sa ating pagsamba sa araw na ito. Ano ang kalagayan mo sa harap ng Diyos? Ikaw ba ay handa na upang sumamba?
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Kapayapaan ng Diyos ang sumaating lahat. Pastor Melchor Magsino po, at sa araw nito, sama-sama po nating idulog sa Panginoon sa pananalangin ang bawat gawain sa bawat bahay sambahan. Tayo po'y manalangin. Aming Diyos, aming Ama na pinakamakapangyarihan sa lahat. Kayo po na lumikha ng langit at lupa at nagligtas sa amin sa lahat ng gawa ng masama.
Purihin po at dakilain ang banal mong pangalan, Ama. Maraming maraming salamat po sa buong sanglinggo ng aming buhay. Na sa araw na ito, Panginoon, kami po'y nagpapakumbaba. Lord, na sa araw na ito ay dakilang araw na kami pong mga anak mo, Panginoon, ay sama-sama, dakilang Diyos, at magkakaisang magpapabot ng pagpupuri, pagsamba at pasasalamat sa inyo. Ang mga kapakumbabaan naming idinadalangin, ang bawat gawain, Panginoon, sa iba't ibang dako. Patuloy mo pong pagpalain, dakilang Diyos. Maring ang iba, Panginoon, ay meron pa rin mga online worship services. Patuloy mo pong abutin, Panginoon, ang bawat taong makakapakinig ng mensahe. Lalong higit, Panginoon, ang mensahe ng pagliligtas mo, ang pag-ibig mo, dakilang Diyos, na patuloy na siyang pag-asa ng bawat tao. Dakilang Ama, maraming maraming salamat po. At patuloy ang aming dalangin, Lord, kami po ng mga itatayo mo upang maging daluyan ng pagpapala ng inyong mga banal na mga salita. Dakilang Diyos, ito po ay maihasik, dakilang Diyos, at ang dalangin namin sa bawat pusong tatanggap nito, hiling namin matatabang puso, Panginoon, Lord, na nandoon ang siyang hamon na patuloy na sundin at i-practice, Panginoon, ang mga panuntunan at katotohanan ipapahayag mula sa inyong mga salita. Dalangin din po namin, Panginoon, na magligtas ka, Panginoon, na mga, Lord, mga taong idadako mo sa bahay, sambahan, dakilang Diyos, na wala pa pong pagkakilala sa inyo. Aming idinadalangin ng bawat mga gawain, lalo na rin po ngayon. Halos lahat po ay, Lord, normal na sa kanilang face-to-face, dakilang Diyos, na gatherings. Patuloy po naming dalangin ng pag-iingat, ang proteksyon mo, Panginoon, at higit sa lahat, dakilang Diyos, Lord, sa bawat fellowshipping, sa bawat pagkakaisa sa pagsamba, ay pagharian mo po ng pag-ibig mo ang bawat isa. Dahil sabi mo nga, dito po nakikilala ng sanglibutan ang bawat alagad mo kung kami po ay nagmamahalan. Maraming maraming salamat po, dakilang Diyos, sa kalayaan ng pagsamba dito po sa aming minamahal na bansa. At patuloy din naming dalangin, Panginoon, na patuloy mong pangunahan, dakilang Ama, ang bawat mga gawain sa iba't ibang dako. Luwalhatiin at purihin ang banal mong pangalan. Ama, dalangin din po namin, dakilang Diyos, ang ministry ng Far East Broadcasting Company, ang DZAS, ang Hardin ng Panalangin. At Lord, sa DZAS, every Sunday po ay meron din po, dakilang Diyos, on air Panginoon, na mga gawain, Panginoon, ng pagsamba. Patuloy mo ring pagpalain, dakilang Diyos, at ang inyong pag-iingat, kalinga sa amin, Panginoon. Purihin at dakilain ang banal mong pangalan. Salamat, salamat, Panginoon, sa pribilehiyo na ipinagkakaloob mo sa bawat isa sa amin ng aming buhay ay magamit mong patotoo ng inyong kadakilaan, pag-ibig at pagliligtas. Salamat, ito po ang aming dalangin, pagpupurit, pagkapasalamat sa inyo sa pangalan banal ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen at Amen.
Sa araw po ng panambahan, bahagi po ng ating programa ay ang pamamagitan pa rin sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at sa mga sandaling ito ay makadudulog kami sa inyo upang makapanalangin para sa kahilingan ng kagalingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway pagkaloob mo ang aming idudulog ayon sa inyong takdang layon at panahon. Para po sa mga sumusunod na kapatid tulad ni kapatid Aida, siya po ay may problema sa kanyang tenga at nakararanas po siya ng sakit. Naway ipagkaloob mo ang kagalingan na nararanasan po, Panginoon Diyos, dahil sa karamdaman sa tenga ni kapatid Aida. Para po kay kapatid Ronaldin, siya po ay may cyst at ang kanya pong pananalangin, Panginoon Diyos, ay kagalingan o ipagkaloob mo ang kahilingan ni kapatid Ronaldin. Kay Isabel, ang kanya pong pamamagitan ay para sa kanyang asawa. Pagpalain mo ang kanyang mahal na asawa sa kanya pong pagtratrabaho. Para naman po kay Jane, ang kanya pong pananalangin na naway maging maayos po ang kanyang kalusugan. Kay Erlinda, siya po ay nananalangin, Panginoon Diyos, na magbukas po kayo ng mga pagkakataon upang siya po ay makapagsilbi sa inyo, Panginoon Diyos. Para po kay Limuel, kay Genesis at kay John, patnubay ang kanilang kahilingan. Ganon din po kay kapatid Sol, namamagitan po siya ng guidance for the entire family. At para po kay kapatid Christy, sa larangan po ng pananalapi ang kanyang idinudulog. Panginoon, sa aming pong mga inihaing ang tugon ayon lamang po sa inyong takdang layon at panahon. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan sa ating tema ng pagsamba sa araw ng panambahan. Kaibigan, ihanda natin ang ating puso at isipan sa kapahayagan ng kanyang salita. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong kapahayagan. Muli ang aming pagdulog sa inyo sa panambahan, naway makita mong maayos ang aming kalooban. Kung hindi man, Panginoon, humihingi kami ng tawad. At maging sa mga pagkakataong ito ay ipinapanalangin namin ang inyong mga mangangaral na naway maipahayag nila ng malinaw ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Tanggapin mo ang aming papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral at paalala, kahit bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos at ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.